Ayun, mga hunters. Ayan, mga hunters, yung Secret Lagoon. Ayan.
Opo, meron ako. Depende, Merong place na dead spot.
Ayan, mga hunters. Yung galing sila sa loob. Ayan, mga hunters, saktong-sakto lang yung katawan. Magandang magandang umaga sa inyong lahat, mga ka-hunters. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon, mga hunters. Ngayon, mag-island hopping tayo, mga hunters. Pupunta tayo sa mga island-island, mga hunters. Ano, bagay sa inyo, lalo kayong gumanda eh. Oh. Ayan, mga hunters. Ayan, namimili sila ng salamin para pang island hopping, mga hunters. Oh. Ayan, mga salamin nila.
Maganda sa iyo, yung malaki sana, yung malaki, ano, princess. Ayaw mo ng mga ganito, oh, ito.
Mura-mura lang. Libre, libre, libre pili. Libre tawad. Ayan, mga hunters. Tara.
Papunta na daw doon, hanapin mo.
Tara, mga hunters. Ayan, punta na kami doon sa may bangka. Alis, mga hunters. Ayan, mga oxygen, mga hunters. Pang sisid. Ayan. Napakaganda ng El Nido, mga hunters. Napakalinis. Lalaki ng alon, mga hunters. Ayan, oh.
Wala pa yung mga guest ninyo, balik na muna kayo doon sa ano, pila.
Ayan, mga hunters, mga kapatid ko yan. Ayan, ate ko yan. Ayan, mga hunters. Akyat na kami. Punta na kami sa bangka. Ayan, oh.
Bakit nandiyan na kayo sa floating? Sana yung mga guest ninyo?
Ayan, mga hunters. Punta na kami ng ano, init, sobrang init, mga hunters.
Sa floating kasi nandiyan na kagad kayo na wala pa naman yung mga guest ninyo.
Yan mga hunters, oh, umaalon, no? Oh. Ayan. Punta na kami sa bangka.
Yung kulay blue. Blue, blue. Yun, may blue.
Ayan, oh. Kita niyo mga hunters, gumagalaw din.
Hindi mo kaya din na
Ayan mga hunters, naghihintay pa kami dito ng ano, bangka. Ayan yung bangka na sasakyan natin. Ayan mga hunters, mag-island hopping din yan. Ayan, dito sa isang bangka.
Oh, pakinantay nyo.
Ayan mga hunters, sakay na kami. Oh, sakay na ka, sakay na!
Yun pa sila? Yun pa yun?
<clears throat> Ayan mga hunters, andito na kami.
Bata yan. 1, 2, 3.
Ayan mga hunters, oh. Oh, dito na kami mga hunters. Ayan yung tabi mga hunters ng El Nido. Ayan. Ayan ang mga hunters.
Ay, sunglass mo na eh.
Ayan, oh. Oh.
Sunglass, ano, hindi. Sunglass ni Lola mo. Sunglass ni Lola mo.
Okay, video po.
Ayan, mga hunters.
Hunters!
Ayan, masaya to, masaya.
Mag-island hopping kami, El Nido, Palawan.
Ayan, island hopping kami mga hunters.
Welcome!
Welcome dito sa El Nido mga hunters.
Delgado family.
You know.
Okay, picture tayo, picture.
Picture na lang yun.
Okay, 1, 2, and 3. Isa pa, isa pa. 1, 2, and 3. Okay.
Ayan mga hunters, alis na kami. Ayan, alis na. Alis na kami mga hunters. Punta na kami sa mga island-island. Ayan.
So, meron pa rin kasi tayo mga policy sa island. So, again po, introduce ko lang muna yung crew. Again po, Christian, as your local tour guide po. And then since meron tayong mga kids and we are 11 person. So, crew po natin, kasama natin sa bangka si Jukar. So, yung boat captain po natin, si Captain Bon. And we have another one guy on the boat. So, yun po si Kuya Hermie. Okay, did you hear that?
Yeah.
So, hear me, Bon, Joke, and Chris. Po. So, Tour A po actually composed of five destination or five places, but not five islands. Today, we have only two island and one mainland to go. Okay? But again, five places. Kasi po, yung isang island na pupuntahan natin doon is andun na kaagad yung three places na pupuntahan natin, which is snorkeling area, Secret Lagoon, and Big Lagoon. So reminder lang din po sa Big Lagoon, activities natin doon is kayaking or canoeing activities.
Para kanya nakamukmok.
So yung kayak, need natin siya i-rent doon sa Big Lagoon. So sabi ni Papa, two kayak on board is free na kagad siya. So yung i-count na lang natin after two kayak, yun na lang yung i-rent natin doon sa Big Lagoon. So how much is the kayak po? One kayak, good for two person is 300 pesos. Meron din silang one kayak for 4 pesos, 4 person, 350 pesos po i-rent natin. Okay? So again po, reminders po during these activities. So avoid lang po natin yung collecting anything from the beaches like shells, corals, or sands as souvenir. So avoid din po natin na magtapon ng basura, especially sa dagat. So kung may mga basura tayo personally, so give it to us as the crew of this boat or keep it, like put it underneath of the chair. Okay? So during snorkeling or swimming time, may mga non-swimmer po ba tayo? Pwede pong malaman kung meron tayong non-swimmer? Please raise your hands po kung meron.
Lumalangoy.
Oh, wag po kayo mahiya. Very important po ito.
Lumangoy.
Si Mami, si Mami, Si Mami, tingin ko mag-free time pa to.
Ako lang Ako marunong ako. Pero si nanay ko marunong lumangoy.
Sisisid pa.
Marunong si nanay ko.
Sisisid pa to si Mami mamaya eh. <laughs> So, one, two, three, four. So, four person don't know how to swim. So, again po, sa mga non-swimmer natin, please always wear your life pagsisid. So, pwede naman tanggalin sa mga good swimmer kung gusto. But please po, avoid natin anytime yung mag-touch ng corals or anything under the water po during snorkeling time. Avoid din natin umapak sa bato or sa corals during snorkeling or swimming time. Kasi po, yung mga area na pupuntahan natin for snorkeling, hindi kami actually sure kung mayroong poison species or mga delikadong species under the water like stonefish, lionfish, stingray or bagi, or sea urchin or tayo.
Ayan mga hunters, oh. Dito na kami sa isang island. Anong pangalan niya, sir?
Seven Commando.
Anong pangalan?
Seven Commando Beach.
Ayan, Seven Commando Beach daw yan, mga hunters.
Originally name ng beach actually is Ipil.
Ipil.
Ipil, Ipil Beach. Kasi kung papansin natin sa bundok part niya, napakaraming ipil-ipil face. But then, suddenly, yung isang barge is stranded sa area na ito. And then those crew ng ship, naggawa sila ng
Ayan, baba na mga hunters.
Ayan na, mga hunters. O, baba na kayo! Buwelo muna, buwelo.
Ate, si Mami po hindi na? Si Mami hindi na?
Ayan, mga hunters. Ah! Ayan, mga hunters, nakababa na tayo. Masalubong yung mga aso, ah. Oh. Ayan na, mga hunters, oh. Ganda ng lugar, oh. Ayan. Ayan, mga hunters. Ayan. Ayan, mga hunters, oh. Ang ganda ng tanawin, mga hunters. Yun, oh. Mga hunters. Ayan, mga bato. Ayan, oh. Yan, dito lang yan sa El Nido, mga hunters, matatagpuan. Ayan pa yung mga kasama namin sa bangka. Ayan. Yan, pasyal kayo, mga hunters. Ayan, mga hunters, yung mga bato rito. Tabi-tabi po. Ayan. Oops.
May bayad daw ba?
Ayan. Ganda ng lugar, mga hunters. Ayan. Ayan, mga hunters, sakay na kami. Kaya, mga hunters, kape-kape muna tayo pag may time. Ayan, oh. Kape muna tayo, kape.
Hindi pa sumasakit ang tiyan?
Wala pa daw.
Ito na yung Big Lagoon.
Ah, Big Lagoon na pala yan.
Papasok pa ba dyan sa loob? Yung bangka?
Oo.
Ah.
Pag tinignan mo lang yan, maliit, may malaki sa loob.
Ate.
Ayan.
Tayo makopyahan tayo. Tingin din kami ng mga view ninyo dito, ha. Huwag niyo tago sa amin.
Mas mami.
Ay, mas pala ngayon. Uy. Dito sa loob, walang salamay, ano?
Kaway, kaway, kaway.
Welcome po dito sa Big Lagoon. Nandito na po kami. Ayan, thank God.
Ayan, alis na kami doon mga hunters. Ayun yung gilid. Ito mga hunters, Secret Lagoon daw tawag dito. Ayan, Secret Lagoon mga hunters. Papasukin natin yan mga hunters. Anong mga laman dun sa loob mga hunters. Ayan, nagtitinda ng buko dito. Ayan o.
Ayan. Kaya wala kang gutom dito. Sa island hopping, wala kang gutom.
Ayan mga hunter, dito na kami sa Secret Lagoon. Ayan o. Mamaya pa kami papasok. Dito, ganda dito. Ayan o. Wow. Ah, ganda mga hunters oh. Ayan. Ayun, kita nyo. Ayan. Ayan guys, ang ganda ng view. Ayan o. You know. Oh, ganda. Ayun, nagtitinda ng buko. Ang ganda oh. Oh. Ayan oh. Butas yan mga hunters. Ayun oh. Wow, ganda. Shout out nga pala dito sa nagtitinda ng buko, mga hunters. Ayan oh. Ang pangalan mo?
Ikaw po.
Xiao. Ayan, shout out pala sa kanya mga hunters. Ayan, sa nagtitinda ng buko. Bumili na kayo dito mga hunters. Ayun na sila mga hunters. Oh. Ayan.
Surrender to sun.
Ayan mga hunters, shout out sa kanila. Shout out sa mga nagtitinda ng buko. Ayan.
Ayan, dami kami dito mga hunters. Ayan mga hunters, galing na sila sa loob.
Buong buhay ko.
Ayan, dami pang tao sa loob mga hunters. So ayun, naglalabasan na. Ah, tara, tingnan natin doon sa loob. Yung mga naglalabas.
Ayan, papasok na po tayo sa Secret Lagoon.
Ah, ayun oh. Yun lumalabas. Ayun, lumalabas na sa lungga mga hunters. Oh. Ayan, Secret Lagoon. Ayan mga hunters. Oh. Ayan, natatabingan niya, no. Ayan. Ayan mga hunters, yan, mga galing sa loob, sa butas lang. Yung butas dyan eh, tama-tama lang yung tao mga hunters. Ayan mga hunters. Ayan mga hunters, yung Secret Lagoon. Ayan.
Opo, meron ako. Depende, Merong place na
Ayan mga hunters. Yung galing sila sa loob. Ayan mga hunters, saktong-sakto lang yung katawan.
But my mother, her siblings is
Ayan, shout out. Shout out.
They are nine. They are very masipag.
From, ayan mga hunters. From ba sila? Saan galing?
This is my niece and nephew. But from Poland.
Ah, from Poland. Ayan, shout out pala sa from Poland. Pasok na kami sa loob. Ayan, mga hunters.
Sige na.
Ayan, nakapasok na mga hunters.
Welcome to my kingdom.
Okay, sir.
Ayan, mga hunters.
Slowly, slowly your head. That's it.
Ayan, mga hunters.
Akala ko malinaw dito pa.
Secret Lagoon, mga hunters.
Secret Lagoon ba to? Ito na ba? Kita. Daming tao.
Ayun pala. Ayan, mga hunters. Ayan, ikot ko kayo dito sa Secret Lagoon, mga hunters. Ayan, mga hunters, labas na kami. Labas na kami sa lungga. Ayan. Ayan, mga hunters, ay, babay na din sa mga kaibigan natin. Labas na kami.
Sweet and clearly and safe.
Palabas na kami sa maliit na lungga, mga hunters. Ayan, oh. Oh. Liit lang yan, mga hunters. Labas na kami, mga hunters. Ayan, labas na kami sa lungga. Ayan, mga hunters, nakalabas na tayo. Ay, you know.
Ay,
Mga hunters, nakalabas na tayo. Ayan, oh. Nakalabas din kami, mga hunters. Ayan.
Ayan, nakabidyo na. Bilisan mo, lalabas na tayo. Ayan mga hunters. Shout out eh, mag ano, bobo ko. Ayan mga hunters. Akala mo walang butas, walang dadaanan. Ayan, napakarami, pila-pila yan mga hunters. Ayan, paalis na kayo mga hunters. Ayan. Ayan. Bye-bye, Secret Lagoon.
Yan, yan na. Snorkeling na sila.
Oh, ayan na.
Ang galing ni Makmak, oh.
Oh.
Oy, Makmak, mag-best ka!
Ay, malupit yan din.
Mag-ano ka, mag-ayaw rin niya, oh.
Malupit lumangoy yan.
Baka lumayo pa, ha?
Hinahabol nga niya yung itak niya na nahuhulog pa ilalim eh. Yan oh. Oh.
Huwag kang lumayo!
Marami.
Hindi makasisid kasi may vest nga. Kami dati nagtanggal din kami.
Ano yung lumutang? Oh my God!
Ano?
Nalulunod ako!
Ano nalulunod? <laughs> Nalulunod daw?
Hindi ka,
Laki.
Malaki? Bakit may isda talaga dito?
Ayan mga hunters, kuweba yan oh, pababa. Ayan. Ayan oh.
Nay, malalim ka, Nay!
Papagod na naman yan.
Nay, mapagod ka rin masyado.
Ayan mga hunters, kita niyo yung bato. Yungib yun mga hunters. Pababa ang butas. Yun oh. Ayan mga hunters, dito na kami sa El Nido. Ayan oh. Ayan mga hunters. Dito na kami sa El Nido. Ayan oh. Dito na kami mga hunters. Ayan oh. Oh, di ba? Bilis lang. Ayan mga hunters, baba na kami. Ayan na. Ayan, dito na kami mga hunters. Ayan. Ayan na.
Nay, halika na, Nay!
Yel! Dito kami! Salamat!
Saan ka ba?
Ayan mga hunters, dito na kami.
Ah, babalik kayo doon?
Dito na kami. Ayan mga hunters, hanggang dito lang. Bye-bye!